Isang mapagpalang araw na naman mga kapatid at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos na ating pag-aaralan, atin po itong kukunin sa may Old Testament, sa may Kawikaan, Kabanata dalawampu't lima, talata dalawampu't isa hanggang dalawampu't dalawa. Ang sabi po dito, kapag nagugutom ang iyong kaaway, pakainin mo. Kapag nauuhaw, painumin mo. Kapag ginawa mo ito, mahihiya siya sa iyo at ang Panginoon ang magpapala sa iyo. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ito po ang ating binasa. Ito po ay sulat po sa, sa mga Kawikaan. At uh, sabi ko nga, ito yung isa sa mga paborito ko, no, na book sa Bible. Kasi uh, ito ay nagtuturo sa atin ng paano tayo mamumuhay, no? Uh, sa pang-araw-araw natin pamumuhay, uh, ito yung parang magandang maging, ito yung magandang maging kompas, no? Lalo kapag ang pinag-uusapan is about uh, sa moral. No? Kasi dito mga kapatid, ito ay yung kawikaan kasi it's all about, no, kung sa atin yung mga kasabihan, no, mga kawikaan, no, sa atin sa bilang mga Pilipino, di ba? Marami tayong mga kasabihan. At uh, ito uh, at marami sa mga kasabihan natin na talagang ito ay uh, nauukol, no, about sa pamumuhay, kung uh, di ba, kung maiksi ang kumot, matuto kang mamaluktot, di ba? Mga katulad niyan, di ba? Uh, ang tumatakbo ng matulin kapag natinik ay malalim, di ba? Mga, mga ganun eh, uh, mga ano, mga uh, kawikaan, no, sa sa atin, no, sa atin sa, sa Pilipino, mga kasabihan, mga salawikain, no, sa salawikain yan. So ito is maganda kasi itong mga salawikain na ito, ito ay uh, nagawa dahil ito ay gustong magturo, no. Pero siyempre may mga uh, salawikain na kailangan mong uh, pag-isipan, no? Bakit kaya sinabi to, no? Na ang tumatakbong matulin kapag natinik malalim, di ba? Pag ang kumot ay maiksi, no, ay matuto kang uh, mamaluktot, di ba? Kailangan mo pag-isipan ano ano ba yung message niyon, no? Katulad nito sinasabi is uh, kapag nagugutom yung kaaway mo, <clears throat> kakainin mo, no? Kapag nauuhaw, painumin mo. Eh, so, eh kaaway ko to, ba't ko to papakainin? Kaaway ko to eh, no? Ba't ko to paiinumin? Mas mabuti ngang ano yan eh, magutom, di ba? Maganda nga yung pag nauhaw yan, no? Pag nawala na siya dito sa earth, eh, di wala na akong kaaway, di ba? <laughs> <laughs> Di ba? Ba't ko, ba't ko bubuhayin to? Kaaway ko to eh, di ba? So ano ibig sabihin? Siyempre, ang pinapakita kasi dito, yung kaaway mo, yung gutom niya, saka yung uhaw niya, labas kasi sa away niyo yun eh. Di ba? Labas sa away niyo yun. Hindi kasama sa pinag-aawayan niyo yung gutom niya at yung uh, yung uhaw niya, di ba? Kunyari, uh, yung pinag-awayan niyo kasi yung kapitbahay mo, kunyari, may puno, tapos yung mga uh, nalalantang dahon pumupunta sa bakuran mo, no? So yun ang pinag-awayan niyo, no? Yung dahon, no? Tapos pa, may mga tao minsan, yun lang, di ba? Kayo yung nag-aaway, pati yung magulang, pati yung mga kapatid, idinamay mo, <laughs> di ba? Eh ano naman kinalaman nila sa away nyo, di ba? Di ba? Sasabihin, ganyan talaga yung pamilya nyo, yung nanay mo ganito, yung kapatid mo ganito, di ba? Pare-pare yung mga ugali nyo, di ba? Pati, ano naman kin- <laughs> anong kinalaman ng, <laughs> ng pamilya ng taong ito sa away nyo? Labas na yun eh. Kunyari, kunyari, ako, may kaaway ako, no? Na tatay din. Alang-alang naman pati yung anak niya idadamay ko. Eh kayo yung magkaaway eh, no? Kaya yung nangyayari minsan ngayon sa ating kapanahunan, kahit yung mga walang kinalaman, labas naman sa away nila, idinadamay, no? So <laughs> hindi ganun mga kapatid, kasi wala namang kinalaman yun eh, diba? Wala namang kinalaman yung gutom niya, <clears throat> wala namang kinalaman yung uhaw niya sa pinag-aawayan niyo, diba? Kasi ang inaano doon ng Panginoon is, ang, ang labas kasi yun, kapag pati lahat na, na hindi naman kasama, lahat na na wala namang kinalaman sa away nyo, ay isinasama mo. Ibig sabihin talaga ano ka na eh, uh, nagtanim ka na ng galit, di ba? Nagtanim ka ng galit, no, sa talagang sa kaaway mo, di ba? Masyado mo nang pinersonal, di ba? <laughs> Di ba? Masyado mo nang pinersonal. Kapag masyado mo nang pinersonal ang tao, lahat na lang hahalong hahalungkatin mo sa buhay niya na hindi naman yung kasali sa pinag-awayan niyo. Eh, lahat naman tayo may mga may mahuhukay, no? Lahat naman tayo merong mahuhukay, no? Sa sa buhay natin, di ba? Eh pero ang ang ang, ang ano kasi doon is, yan ba yung pinag-awayan niyo, di ba? Eh bakit mo huhukayin na lahat na lang sa buhay niya? Eh hindi naman yun yung pinag-aawayan niyo, di ba? Normal kung kaisa, uh, kung minsan, no, na nagkakaroon kayo na nagkakaroon ng uh, ng kunyari, uh, discussion, argumento, minsan napapasigaw ka, no, dahil medyo uminit ang ulo mo. Okay lang yun, no? At least nailabas mo yung galit mo, no? Kaysa naman kinikimkim mo, kaysa naman tinatago mo, no? Mahalaga doon is kapag nasabi mo na yung galit mo, oh, tapos na, di ba? Ang ano din is, ang mahirap kasi yung pag nagtatanim tayo. Kasi pag nagtatanim tayo ng galit na, O ano na yun, eh, parang nire-record mo na eh, no? Nag, nag ano, nagko-compile ka na ng mga ng mga record na ginawa sa iyo, kaya pagdating ng araw ng mga ilang taon o ilang buwan, no, na na meron na naman kayong disagreement o meron na naman kayong pinag-awayan, bigla na lang yung sasabog, no? Pag sumabog, lahat ng record <laughs> hahalungkatin mo, no? Pero kami naka main point naman dun is, mga kapatid, is yung mga bagay na wala namang kinalaman sa pinag-awayan nyo, labas na yon. Kasi nagiging, hindi na tayo nagiging makatwiran, no? Nagiging illogical na tayo. Kasi wala namang kinalaman yun. Eh. Bakit mo idadamay? Di ba? Kunyari sa uh, sa ano, sa sasakyan, di ba? Eh kayo yung, kayong dalawa lang yung nagbanggaan. Nagbanggaan kayo. Eh di, kayo lang dalawa mag-usap, di ba? Hindi yung pati mga kasama nyo sa, na wala namang kinalaman, kinalaman sa banggaan nyo, idadamay nyo. Di ba? So, ano ibig sabihin dun, mga kapatid? Uh, sa buhay natin, no? Uh, huwag tayong magtatanim ng galit, no? Huwag tayong masyadong personal o masyado tayong magda- magpapadala sa emosyon natin, sa galit natin. Kasi kapag tayo ay nagpapadala sa emosyon natin, sabi nga, when emotion are high, intelligence is low. Di ba? Kasi minsan hindi na tayo, sabi ko, hindi na tayo nagiging makatwiran. Kasi napadala tayo sa emosyon natin, no? Sa galit natin. Kaya sabi doon, siyempre tayo bilang mga Kristiyano, hindi, hindi maganda na tayo ay nakikipag-away. Okay naman yun na inilalabas natin yung sama ng loob natin, inilalabas natin kung ano yung nasa isip natin, di ba? Yung galit natin. Pero after yun, mga kapatid, hindi na dapat yun ano, um, itatanim natin sa buhay natin. Kasi magiging ano yun, magiging rason yun na, na kahit nangangailangan yung, yung naging kaaway mo, may pangangailangan, eh hindi ka natutulong. Kasi tinuturing mo ng kaaway, <laughs> di ba? Which is, hindi yan yung tinuturo ng salita ng Diyos. Di ba? Hindi kasi yan yung tinuturo ng salita ng Diyos eh. Kasi bakit? Kapag ang, ang nangyayari kasi kapag may kaaway ka at may masamang nangyari sa kanya, minsan natutuwa tayo, di ba? O kaya naghihintay tayo na yung kaaway natin ay bumagsak, no? Na may masamang mangyari sa kanya. Minsan yun yung ini-expect na natin. Which is, mga kapatid, pag ganun yung, yung, yung iniisip natin sa mga taong nakagawa ng masama sa atin, aba, i-check natin puso natin, di ba? Kasi bilang Kristiyano, bilang mananampalataya ng Panginoon, ang itinuturo sa atin, sabi nga, ipanalangin mo yung nanlalait sa iyo, yung nag-aalipusta sa iyo, di ba? Na sila ay pagpalain. Yung kasi yung tinuturo ng Diyos eh. Di ba? Kasi bakit, mga kapatid? Kasi Kapag yung mga taong walang kinalaman sa away nyo at idinamay mo, mababawasan ba ang kaaway mo? Hindi. Lalong nadadagdagan, nadadagdagan at nadadagdagan yung kaaway mo. Kasi bakit? Kasi marami ka nang dinadamay na wala namang kinalaman sa away nyo. <laughs> Di ba? Kaya, imbes malawak, kumikitid na kumikitid yung dinaraanan natin, no? Baliktad yun, ha? Yung kumikitid yung dinaraanan, yung papunta sa langit yun, no? Kasi pag um, na kay Lord ka, marami kang bagay na dapat mong bitawan. Kunyari, yung galit mo, di ba? Kailangan bitawan mo yan, <laughs> di ba? Pero yung sa iyo, kumikitid yung, yung daraanan mo, hindi yung papunta sa langit, kumikitid kasi bakit? Kasi dumarami yung kaaway mo, kagalit mo, di ba? Na imbes na uh, itong daraanan mo ito, ito yung shortcut pauwi sa bahay mo. <laughs> Maglolongkat ka na lang kasi bakit? Kasi lahat ng tao dun sa lugar nun, inaway mo. Oh. So hindi ka na ngayon makadaan. Oh. Magkaiba po yun, no? Magkaiba yung, yung sinasabi ng yung makipot na daan, no? <laughs> Iba yun, no? Ito naman yung ginagawa mo dahil inaaway mo na lahat, yung mga wala namang kinalaman, kumikipot din yung daraanan mo, no? Hanggang bandang huli, wala ka na talagang madadaanan. <laughs> Kasi ikaw mismo ang nagsara ng daraanan mo. So, hindi ka makakarating talaga sa destination mo. <laughs> No? So, hindi ganun mga kapatid, no? Hindi ganun yung kasi yung turo ng Panginoon. Kasi ang turo sa atin is pagpalain yung mga taong gumagawa sa atin ng hindi maganda. Kapag ginawa mo ito, yun ang sabi ng Panginoon eh. May ano naman yun eh, may, may, ano nga to, yung magandang naghihintay sa bawat isa sa atin, no? Sabi doon, kapag ginawa natin ito, mahihiya siya sa iyo at ang Panginoon ang magpapala sa iyo. Diba? Ganun din eh, kasi da- daigin mo ng mabuti ang masama. Yung kasi ang tinuturo ng Diyos eh, hindi yung daig, hindi yung daigin mo ang masama ng masama rin. No? Parang nangyayari ngayon, di ba? Yung kadiliman na <laughs> laban sa kasamaan. <laughs> Dati yung nag-aaway, yung kasamaan at kabutihan, no? Yung liwanag at kadiliman. Ngayon, kadiliman laban sa kasamaan. <laughs> So, hindi ganun eh. Diba? Kasi kapag ang tao ay uh, nakagawa sa atin yung masama, pero binalikan natin pa rin natin ng mabuti, mapapahiya siya sa sarili niya, no? Sabi niya, ba't ko inaaway itong tao ito? Eh, mabait naman pala, di ba? Mabuti pa rin naman pala, di ba? So, kasi minsan tayo kasi, ano eh, dahil may sama tayo ng loob, nagtatanim tayo ng sama ng loob, di ba? Di ba't ko gagawa ng, ng mabuti yan? Eh, kaaway ko nga yan, di ba?
May mga ano na yan, kahit anong gawin mong kabutihan dyan, talagang masamang tao na yan. Di ba? Hindi po ganun mga kapatid. Kahit, kahit sino namang masamang tao, kahit paano meron pa rin namang ano yan eh, may, may malambot, no? Uh, uh, soft na part, no? Soft part sa, sa, sa puso nila. Di ba? May, meron pa rin, kahit anong sama ng isang tao, meron pa rin ano eh, may, meron pa rin yang ano, natitirang kabutihan na, na yung malambot sa puso nila. Hindi natin ano yan eh. Kasi sabi nga, wala, walang matigas na bagay na hindi kayang palambutin naman, naman ng Diyos eh. Di ba? Kahit anong sama ng isang tao, kunyari, isang tao napakasama, pero mabuti pa rin siya sa mga anak niya. Di ba? So bandang huli, gagamitin yung mga anak niya na magbago siya. Maraming bagay, no? Maraming bagay na pwedeng mangyari. Di ba? So dito sabi niya is uh, mapapahiya naman siya eh. Kasi gano'n naman talaga eh. Diba? Eh, sasabihin na iba, eh, alam mo, may mga tao ngayon walang hiya, di ba? <laughs> Eh, pag ganun kasi yung ano natin, uh, tayo mismo is, hindi tayo, tayo mismo is, uh, tayo yung humahadlang, uh, na hindi tayo makagawa ng kabutihan, di ba? Yun ang humahadlang kasi na hindi tayo makagawa ng mabuti, uh, maging maayos sa kapwa natin, kasi ganun yung pag-iisip kasi natin eh. No? Mga walang hiya naman yan, mga masasamang tao naman yan. No? Hindi ganun. Kaya nga tayo ay tinuturuan ng Diyos na manalangin eh. Di ba? Eh, sabi nga, mahirap naman na kasi tayo, tayo rin, may mga pagkukulang din naman tayo eh. No? May mga pagkakasala, mga pagkakamali rin naman tayo. Pero salamat kasi may mga taong nauna sa atin na nakila, nakakilala sa Panginoon na nananalangin, no? Na nagpray sila na tayo'y abutin, di ba? So ito mo, sa mga interse- intercessor ng Panginoon, di ba? Sila nananalangin na may mga kaluluwa, no? Na naligaw ng landas na magbalik loob sa Panginoon. So isa tayo yun. Tayo ay bunga ng mga panalangin, ng mga mananampalataya. Di ba? Bunga tayo eh. Di ba? So ganun din mga kapatid. Di ba? Minsan nga sa totoo lang, di ba? Nangyayari sa totoong buhay. Di ba? Yung, yung tinuturing mo na best friend mo, naging mortal enemy mo. Pero yung dating uh, itinuturing mong kaaway, o kayo na mag-best friend ngayon. Di ba? Kasi uh, mga kapatid, no? Pero ang ano dun is, magandang mamuhay sa mundo na wala kang kaaway, no? Ikaw lang yung inaaway, pero hindi ikaw yung nangangaway, no? Nag, uh, nakikipag-away. So, sabi dun is, ang benefits naman yun is, sabi dun is, ang Diyos ang magpapala po sa atin. Di ba? Tayo pagpapalain ng Diyos. Siyempre, una, siyempre, tahimik buhay mo, di ba? Payapa ang isip mo. Makakatulog ka ng mahimbing, no? Sa Sa gabi, di ba? Panatag ka. Kasi bakit? Kasi walang bumabagabag sa isip mo eh. No? Walang pabigat, no, sa dibdib mo. Walang nakatarak na kutsilyo, <laughs> no? Kutsilyo o tinik, no, sa lalamunan mo. So nakakakain ka ng maayos kasi yun nga, kasi wala kang tinik sa lalamunan. <laughs> Di ba? O, panatag yung isip mo kasi uh, nakakapag-isip ka ng ma- maayos eh. Nagiging makatuwiran ka, di ba? Walang mabigat sa puso mo. Kaya nakaka-inhale, exhale. <laughs> Di ba? Magaan yung pakiramdam mo. Kasi bakit? Kasi hindi, wala yung galit sa iyo eh. Pag nailabas mo na yung galit mo, wala na. Hindi mo na yung uh, hindi mo na yung uh, sinasa- sasabihin mo, binabalik mo pa, di ba? Pag nailabas mo yung galit mo, tapos. No? Hindi na tayo nagre-record, no, ng ating ano, ng sama ng loob o sa kaaway natin. So yun lang mga kapatid, no? Simple lang naman talaga yung mensahe ng Panginoon. Ang ano dun is, pakainin mo yung kaaway mo, painumin mo kung nauuwaw, kasi labas yun. No? Walang kinalaman yung kanyang kagutuman, yung kanyang uwaw sa pinag-aawayan nyo. So moral lesson dun mga kapatid is, uh, huwag tayo mandamay. Di ba? Hindi dahil kaaway mo, ay hindi mo natutulungan, no, sa kanyang pangangailangan. Di ba? Kasi tayo, ang tinuturo sa atin, bilang mananampalataya, bilang mga Kristiyano, ay gawan ng mabuti, ipanalangin, at pagpala, at uh, ipanalangin na sila'y pagpalain yung mga taong uh, gumagawa ng hindi maganda sa atin. No? Ang Diyos na nakakita ng kabutihan na ating ginawa, ang sabi naman doon, siya ang magpapala sa bawat isa sa atin. Yun lamang mga kapatid, and God bless sa ating lahat.